Yan. Hello. Hello, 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 hello. Dito na lang ako sa kwarto ni nanay. Hello? Diyan na lang ako sa kwarto ni nanay. Ha? Kasi ano, dito na lang ako. Upo na lang ako dyan. Ito. P- pwede ba yun mag-ano sa akin?
Ah. Oh, ito, ito, ito pang ano ko, ito pang ano ko. Oo, pwede rin. Ayan. May tao na.
Ay, ay, hindi pwede. Ano ka, may paano pala dyan? Kailangan bagong live.
Ay, ganon? Paano yun? Ha? I-delete ko ito? Sige lang, ikaw. Ah, paano ba?
Ay, mo, ka na dyan ah.
Ay, Sophia, ito na. <laughs> Ah, dito na yung apo ko. Suping. Suping. Ya, Suping. Ya, Suping. Ya, Suping. Asan ang pamasko ni Mami? Ha? Balalagyan ko pa. Eto na lang. Asan pamasko ni Mami? Ya, Suping. Ya, Suping. Pia. Sophia. Suping. Asan ang pamasko ni Mami? Ha? Ha? Asan ang pamasko ni Mami? Saka ito. Teka lang. Ay, inaayos pa namin ang aming mechanic. Mechanic ko, no? Mekaniko. Ay, ando pala yung ang taas talaga. Oh.
Direct ka na lang dito.
Ha?
Mag-direct ka.
Then sa YouTube. Ha? Baka ako'y mahataw. <laughs> Baka ako'y mahataw. Wow! Sino to? Sino yan? Troy. Sino nagpalipad ay? Wait lang. Ayan o.
Chara T V, salamat sa palipad.
Wow! Sino to? Anong pronounce nito? Taray? Ta Taro. Taroy. T V. Ay, salamat! Salamat sa palipad mo. Maraming salamat sa pagpasok. Maraming salamat. Aba, ang ganda naman ng ano ko. Teka muna. Ano ba gagawin ko dito? I-screenshot ko. Para ano? Wow, salamat sa pagpalipad mo, kapatid. Maraming salamat. Salamat sa share ng blessing.
Salamat po. Salamat po sa pag-share ng blessing. Aba, dalawang beses. Ayan pa dayo. Taroy T V, ayan.
Tari T V.
Siya.
Oo.
I-ano ko nga to, i- i-anong tawag dito? I-premiere, di ba?
Siyempre, meron
Nari, na ano ko to eh, kay ano? I-premiere daw yung ano mga. Hi! Salamat sa pagpalipad, kapatid. Maraming salamat. Sana ba yung aking, ano, Ray, kung ano na dyan? Teka lang. Salamat, salamat sa blessing. Bakit may ano? Taroy T V, teka, jajakitan kita ha. Dito ako mag-ano. Yabe.
طيب طيب
Jambe, jambe, jambe. Jambe, jambe, jambe. Salamat mga kapatid. Aba, ang daming pinalipad ay. Sino ba to? Wow, ang daming. Wow, salamat sa blessing, kapatid. Maraming salamat. Wait lang. Ano ba to? Salamat, kapatid, sa pagpalipad. R T V, salamat po. Salamat. Eh, ano, <laughs> diyan tayo, wag mong i-galaw na kaya ano dyan. Aha. I-pick, i-ano ko to. I-ano ko to, eh. Ayan. Ayaw. Wala na tayo magagawa dyan. Ayaw. Ayaw niya. Eh, bakit ito na ba yun? Oh, ayan. Teka lang ha. Ano kita, jakitan kita. Oh, nagpalipad uli. Sino ba ito, Day? Ay, hindi ko rin kilala. Sister, ha? Bonggang-bongga naman. Salamat ng kapatid. Maraming salamat dyan. Salamat. Yan, labi. Naku, ito naman si ano. Isko T N T. Soya. Salamat po kapatid sa blessing.
Ano ba yung ano ko? Ang hirap kaya mag ano. O, ayan. Ayan, apat na. O, ayan. Salamat kapatid. Salamat. Salamat sa apat na milyon sa bahay kubo ko na nag-stay. Eh, bakit nawala? Ay, bakit na ganun ay? Oh, ayan oh.
Ano yan? Okay.
Anong pinat mo yung yes? Ayun, naba, na ano na. Wow! Tari T V. Ay, maraming salamat kapatid. Nakailang ka na ba? Sino ba to? Nakalima na day. One, two, three, four. Five. Hindi ko alam kung paano to pipindutin tong ano to. I-ano ko sana. Ayun o, nakalima na siya. Oh.
Ano yan?
Oh, palipad. One, two, three, four, five. Ha? Ay,
Sa akin naman.
nakalima siya.
Oh, Tara T V ba kilala mo yun?
Hindi ko nga kilala eh.
Kilala mo yun?
Sino? Sino? Si, hello kapatid, sino ba to? Salamat sa blessing. O, ba't namati?
Sabi ni kita.
Ba't na-jogging? <laughs> Ba't na-jogging yung aking ano? Salamat sa pagpalipad dyan. Na-jogging naman, eh. Ano ba yan man yun? Bibili talaga ako ng ano, ng lapi. Lapis. Lapis na bago. Ayan o. Namamatay eh. Oh. Ayun, wala na naman. Parang walang signal na ito. Maraming salamat. Salamat po. Share, share your blessing. Ano ba yung pamasko mo sa akin? Tara T V, pamasko mo ba yan sa akin? Ha? Salamat sa pagpalipad dyan. Maraming salamat. Salamat po. Ito na naman, nakikita ko naman si Luding. Luding, huwag ka muna magluding-luding dyan. Naku naman. Kung kailan naman nag-aano. Salamat dyan sa limang, lima, limang milyon sa aking bahay. Maraming maraming salamat sa pag-stay nyo sa akin. Kapatid, maraming salamat po.
Ah, ah, anong title mo dito?
Ay, nakita mo? Ang title ko dyan ay ano? Ah, Libre Lapag. Ay, ba't namatay? Libre Lapag, libre, libre lapagan. Libre, libre lapagan, magmahalan. Magtulong. Ah, magmahalan yun. Magtulungan yata, magtulungan.
Magtulungan.
Hmm. Salamat kapatid, maraming salamat. Salamat sa pagpapalipad mo dyan. Ang ganda-ganda naman ng ano ko. Ang ganda-ganda ng kulay ng... Ay, namatay. Ang, <laughs> ang ganda-ganda ng kulay ng cellphone ko. Kulay asul. Oh, ganda-ganda naman. Sino ba naman to?
Tingnan ko nga ang ano nito.
Sa ano?
Tingnan mo yung ano, Day, sa live. Dito pumasok sa live sa akin.
Hindi pwede dyan. Iba ko.
Bago. Eh, paano itong mga palipad?
Pwede yan. Ano pa rin yan sa palipad na yan.
Ah, okay.
Sandali.
Salamat sa pagtambay sa ano na millions. Sa bahay ko ba? Ibig sabihin, magbabago ako.
Oo, tama.
Tanggalin ko yan.
I-exit ka din. Ilipat mo dito ka lang.
Ah.
Lipat ka sa isang L S.
Paano ba yun? Ililipat sa isang L S? Ilipat.
Sabi, sabi mo dyan, nalipat ka din sa, sa L S mo kasi naka-live ka.
Oo. Ay, mga kapatid, lipat ka dyan sa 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 akong L S kasi live dito sa ano to sa Lapi. Sa Lapi ng kasama ko. Oo. Oh, pwede na ba to? End ko to?
Wow! End mo yan dito na lang.
Ah, okay. Lipat kayo, lipat, lipat. Ayan, malaki. Ganda.